Kita ka kasi ano, channel mo yan eh. Uy!
Magaling kang kupal ka.
Ito, ano tayo? Tag-isa, ay, tag-ilan tayo? Ah. Ayan mga idol ha. Kay Lorme. Kay James TV. Kay Lorme. Kay James TV. May kalahati pa.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Biscuit lang ang kinakain namin dito kasi wala kaming plano na pumunta dito.
Magaling kang kupal ka.
Si Mrs. kasi, si Lorma James, tumatakbo yung motor. Panay sabi, ang init. Sarap maligo. Eh, pumunta naman kami dito sa Bulacan. Sabi ko, punta tayo ng North Sagaray. Pumunta tayo doon sa ano, pinaliguan, niliguan natin dati. Anong pangalan nito?
Norsagaray Poblacion.
Ha?
Poblacion.
North Sagaray Poblacion, mga idol. Pumunta kami dito. Pagdating naman sa Balintawak, dumiretso na kayo dito. Ano ba yun? Balintawak, Palengke.
Talipapa.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan. Totoo yan mga idol. Maganda dito mga idol. Kasi ngayon, no, kita. Ayan mga idol, oh. Nagreklamo si Mrs. Kasi yung isang balot na, ano ba ito? Pesto. Ha? Presto? Ang isang balot na presto mga idol, naubos na.
Tapos na, tapos di ba ako nabubusog?
Hindi pa ka daw nabubusog eh.
Sige nga, subukan mo.
Kasi sa totoo lang talaga mga idol, ganun talaga pag foreigner ka. Hindi na kailangan kumakain ka ng mga kanin.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Galunggong.
<laughs> No, mga idol, totoo yan. Pag foreigner, hindi na kailangan. Mga real talk to, mga foreigner, bira lang yan kumakain ng kanin.
Magaling kang kupal ka.
Kasi, ang sabi nila, pag kumakain ka ng rice, mapasayo yung rice terraces.
Sige nga, subukan mo.
<laughs> Sa ano mga dinggit mga idol. Oo.
Benguet.
Binggit ba yun? Binggit? Ah, mali ba yung words ko?
Galunggong ka.
<laughs> Pareho lang yun mga idol. No? Kasi ang pabilan at saka pabili, isa lang yan. Pero iba lang ang tunog, pero isa pa rin yan ang ano, terms.
Magaling kang kupal ka.
Pabili. Pabilan at saka pabili.
Pag sinabi mong pabilan, ibig sabihin, pabili, ilan.
Sinagot mo rin sarili mo.
Oo, di ba? Pabilan, di pumili ka, tapos sinagot mo na agad yung binibili mo. Ayan. Ikaw na yung tindera, ikaw na yung customer. <laughs> Ayan, di ba mga idol? Ayan mga idol, oh. Nakabulan kami mga idol, oh. Oh, tag-isa na lang kami mga idol. Oh, pareho lang ang laban. Porket lalaki, malaki ang kanin, ang kain. Hindi, malakas kumain.
Sige nga, subukan mo.
<laughs> Hindi, mga idol. Ako kasi, sa kanya isang piraso, sa akin kalahati. Tingnan mo sa akin, oh.
Parang may gusto kong sabihin na.
Ayan mga idol, oh. Malili, kunti-kunti lang. Porket lalaki ka, ang lakas mo lumamon.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Dandaan lang. Ay, tingnan mo. Isang balot. Pero, nag-isa pa rin kami, oh. Pareho yung panghawak namin, oh. Di ba?
Hoy!
Ha, Boss Boko. Pumunta tayo dito. Family trip lang. Mas maganda kasi dito kasi ano,
Tinapay pa to.
walang bayad dito. Magsalita ka naman. Ano ba naman to si LORMYJIMZ?
Busy ako.
Magaling kang kupal ka.
Kaya si Jims TV, pumunta pa yan doon sa pinakamalayo malayo para lang bumili ng tinapay.
Oh, doon sa kabila. Tumawid pa sa ilog mga idol.
Sabi ko lang mainit, sarap maligo, dinala niya rito eh.
Oo, kasi ayaw ko ano, masama ang loob.
Pang second time na namin to dito.
Pumunta kami dito nang una, doon kami naligo sa taas. Ano talaga? Running water talaga.
Lakas ng agos, malakas agos doon.
Ang lakas ng agos. Nagulat nga kami ngayon, no? Medyo kalmado, mababaw na.
Kalmado. Maraming bata.
Pag linggo dito mga idol, marami to, puno to. Pag linggo. Ah, pag linggo, so ngayong linggo na to, maraming papuntahin ko dito mga idol. Maraming papuntahin ko dito, mga vlogger.
Sige nga, subukan mo.
Magkita-kita kami dito. Pero iba ko lang kung yung iba, baka may mga rides, hindi natin maano.